Hello, hello guys. Ipapakita ko sa paano tayo mag-scalping sa M5 tsaka sa M1 guys. Okay. Ganito lang. Mabilis lang mag-scalping dito guys. Ito yung naka-entry na ako ng isang entry. Kaya tingnan natin yung scalping. Papakita ko sa iyo paano tayo mag-scalping sa, actually yung strategy ko na to guys. 1 and M5 strategy to guys. 1 minute and M5 5 minutes. So titirahin natin to si XAU USD. Dito tayo maglagay ng ano guys. Ayan, capital ko na 1,000. $1,000. Tapos ipi-flip natin yan. 1,000. Yan, dyan tayo maglagay ng support. So dito ang support ko guys. So ang gagawin natin dito, ito kasi yung tinatawag niya na liquidity. So dito ako mag TTP. But before kasi support natin is TP na tayo. Or kung masaya na kayo sa profit, profit is profit guys. Ganito lang ako mag-trade. Scalping lang. Scalping lang kasi ginagawa ko guys. Tsaka yun. Kasi pag mali yung ano ko, di mali. Pag profit is profit, pag loss is loss, ganyan lang. But dumaan din tayo sa mga katakot-takot na pinag-aralan din. <laughs> Mga strategy. Yung strategy ko kasi iba-iba. Iba. So breaking kasi na. Actually yung strategy ko na to guys, yung strategy ko na to, matagal ko rin pinag-aralan. Halo-halo to guys, kumbaga matawag na halo-halo, hindi naman tinatawag na hula-hula. Pinag-aralan lang talaga, M1 at saka M5. Tumitingin rin ako sa H1 actually. Pero M5 talaga ako mag-entry at saka sa M1. M5 ako mag-entry tapos confirmation ako sa M1. Tinitingnan ko rin yung structure. Tumitingin ako sa structure sa H1. Ayan, H1 yan. Kung anong structure niya. So, pinaka-importante talaga guys, structure ng market. Kaya kung paano gumagana yung strategy natin.
Mabilis lang to guys kung makukuha nyo. Kukunin lang yung breakout ng tinatawag nila na support. Siya tinatawag sa iba rin na ano bang tawag dyan sa iba? Supply na ata yan, supply. Supply na siya ngayon. Yan. So mga ilang minutes lang to guys. Pag mahit na yung target mo na ma-flip mo muna yung account mo, pwede na. Pwede ka na, kahit hindi na abutin yung TP mo, exit ka na. In case lang naman yung TP mo na tsaka stop loss ka talaga. Ganyan talaga ang trading guys. Need talaga ng mga patience. Need talaga ng mga strategy. Ayan na gumagalaw, na hit na yung ano natin ha. Na-hit na yung sell limit natin. Nag-sell limit kasi ako sa ano eh, sa supply talaga niya. Yung support niya become supply kasi yan. Ganyan naman talaga yan. Alam naman sa mga kahit mga newbie, mga bagong aral lang sa ano eh, bagong aral lang sa trading ay talaga gayon eh. Ay talagang pinag-aralan talaga niya yung supply and demand. Ayan na guys. Gandahan na yan. Kakanain na yan. Saka yung structure niya, ganun talaga yan pag malapit na mahit. Pag makita mo na profit ka na, eh profit mo na. Gusto mo na profit no. Basta masaya ka na sa profit, pwede na yun.
Patambal ko yan, te.
Okay na yun. Malapit na yan, malapit na yan. Bababa na yan, bababa.
Lagi.
Yung babagsak na. Pabagsak. Ayan. Malapit na tayo mag-TP. Pababa. Okay. Wala. Tama, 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 tama na. Pwede ka na. Pwede ka na mag-TP dyan guys. Mga ganun. TP, TP na tayo dyan. Mga ilang seconds, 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 seconds lang. Ayan. Konting tiyaga. At least na-hit yung ano natin. Na-hit yung sell limit. Makikita kung ma-flip na yung account ko 1,000.
Oh, ayan na. Flip na yan, 1,000. Out na tayo guys, out na.